Gagawa ako ng hindi ka makakapag-report sa akin.
Okay, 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 okay. Okay.
Ay, scam talaga to, tay, kasi
Meron din akong nakita na pinost sa mismong advertisement nila, 'di ba, comment kung bibili ka o hindi.
Ano? Oh. Opo.
Ang pinost niya, yun nga, na, na peke rin siya.
Opo.
In-upload niya yung in-screenshot niya, pumasok.
ano po yung gagawa?
Yun, yun ang gusto ko, yung
Kaya nga,
Ganito gawin niya, oh. Ganito gagawin.
in-screenshot ko.
diba eto na nga po yung ano natin, tay.
Ay, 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 wait lang, wait lang po. Yung video.
Yan ang nagbebenta, 'di ba, comment. O gusto ko i-upload doon para makita ng bumibili
Oo.
Hmm.
na
Na-scam,
Oh, dito, dito,
na hindi
na-scam ka.
dito niya. Oh, diyan, diyan niya, diyan, diyan.
peke. Ay ano, hindi ako nanloloko, may ebidensya na yun ang dineliver.
Kung gusto niya.
Peke.
Eto nga yun, tay, oh. Tingnan mo.
Hmm. Wala nga, wala.
Ay, ba't walang ganyan yung inyo?
Wala nga. Hindi ma-upload yung ano.
Paano? Ay, scam talaga to, tay, kasi nakaset yung ano nila, yung page nila na hindi ka pwedeng makapag-upload or na, na
Mm-mm.
Pero merong meron akong nag nakita na nag-comment, in-upload nila, pwede.
makapag-proof.
Ewan ko lang, ang cellphone ko, ang mali ang setting.
Saan po dito? Baka po sa phone mo.
Baka nga sa cellphone niya.
Cellphone yun, wala.
Sa cellphone nga po. Na ano.
Guys, ito kasi si tatay, nag-order ng cellphone. Ngayon, nang dumating sa kanya, nung binuksan niya, ano laman?
Dalawa ng face tissue.
PlayStation.
Wipes.
Anong app yun?
Wipes.
Ay, anong, ano yan? Anong page yun? Eto yun, guys. So, nagpapatulong sa amin si tatay kung paano ma, ma malalaman to, mapupunta tong Budget Hub P H.
Budget Hub.
Hindi niya na maano, hindi niya na mahabol yung ano niya.
Pero sa messenger, nagsasagutan kami doon. Sabi ko, ibalik niyo yung pera ko. Wala silang sagot na ibalik.
Wala kasi yung sa messenger na yun, sa sa message na yun, Tay, ano, pwedeng iba yung sasagot sa'yo.
Oo.
Hindi yung pina...
Ano yun? Machine lang, hindi ano, hindi tao.
Oo, parang Hindi. Hindi. Kung ano yun, mga scammer yun.
Naka-automated po.
Yo.
Oo.
Automated. Ano pangalan niyan, tay?
Budget dot P H.
O yan, iwasan niyo yung page ng budget dot P H kasi
Ang gusto ko kasi, doon mismo sa commercial nila, kasi meron na akong nakita, nag-complain, in-upload yung dineliver sa mismong commercial nila.
Ayun nga, Tay. Pwede po. Pero yung sa cellphone mo kasi, hindi siya nakaka-upload ng picture.
O may problema sa setting ko sa cellphone.
Sa, oo, sa cellphone niyo po talaga.
May kulang, kaya hindi ko maipasok yung...
Kaya, kaya nga po sabi ko sa inyo, i-post nyo na lang and then itag nyo yung page na yun.
baka po.
Para marami din mag-comment, makita.
Iba talaga, next time, wag na kayo magpa-scam.
Ang gusto ko talaga, doon mismo sa advertisement nila, para lahat ng magbasa, makita yung, ay, may...
Eh, kaso nga po tayo, yung, yung page po nila na ganun, hindi nga po nakaset up na ganun.
Oo.
Kumbaga, ala, kung, kung ako gagawa ako ng pang-scam na ano, na page, hindi gagawa ako ng hindi ka makakapag-report sa akin.
Okay, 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 okay. Okay. Pero meron akong nakita na ibang customer, in-upload niya, pinakita talaga ano yung laman.
Ah, phone mo na yung may problema.
Sa phone nga, sa phone.
Sa, sa phone setting siguro to.
Opo.
Sa phone mo po, wala pong nakalagay na open gallery.
Sayang, may video ka pa naman.
Meron na nagturo sa akin na yung Oppo ko,
Wala. Mga stickers lang nakalagay.
Opo.
may nagturo sa akin, dito tayo, sabi niya, gusto mong i-upload yan, pindutin mo to.
Mm-mm.
Yung Oppo ko meron yon. Ewan kito, bakit nawala yung ibang setting?
Yung cellphone mo pala yung problema.
<laughs>
Bakit yung iba <laughs> na nai- nai-upload
Pala doon sa
Ay, kaya nga pinaliwanag ko sa'yo, Tay.
nila, ako hindi ko ma-upload.
Ayun, ayun nga yun. Kaya nga sabi ko sa'yo, i-post mo na lang sa Facebook mo and then itag natin sila para i-share yun ng mga tao po.
Baka sa setting. Ah, ganun ba yun?
Oo.
<laughs>
Pag in-upload ko ba ito tay, okay lang na i-upload ko? Makikita
Oo, para makita
Eh,
po tayo. Mak
nila.
siyempre, yung ano ba yun, budget dot P H?
Apo.
Oo, ayun. Inano na po yun. Minention na po yung page na yun.
Pati yung conversation natin, itong pangyayari to, pag in-upload ko, okay lang po ba yun?
Ah, pwede rin.
Okay lang.
Ayan.
Thank you.
Pwede rin. Kung gusto niyang magharapan kami, pwede. Pakita ko yung parcel.
<laughs> Ayan nga,
<laughs>
Alam mo, ito ba yung gusto kong mangyari?
ipapakita na natin sa ano yan. Sa,
Oh, sige.
Punta ako sa D T I, ipakita ko yun. Di ba may Protection Act sa mga
Opo.
yes, yes,
customer?
Opo.
yes po.
Para hanapin nila yung nag-advertisement ng paninda na yan.
Pama, para, oo, para malocate kung saan ano sila.
Kasi D T I lang ang may power para sitain sila.
Opo.
Nagbabayad pa sila ng tax, may permit ba yan?
Sobrang dami nagko-comment sa kanila, no? Nakita ko kanina, one point eight.
Oo, diba? Hmm, one point.
Ilang araw na yan, ang dami na sigurong, alam mo,
Marami, marami na naloko.
Magkano binayad niyo dun, Tay?
six ninety-nine nga yung ano, pero yung isang in-order ko, one thousand plus, peke rin, kaya nagpangalawa na yan.
Binigay mo? Naku, di ka pa nadala ng una.
Ay, siguro, hindi, sandali, siguro, siguro, siyempre, gusto manloko, eh
Kasi walang murang cellphone, Tay. Dating sa ganyan. Oo.
Oo.
siyempre, yung iba naman,
Nagpapaloko.
papasok, hindi, papapasukin ka, di ba?
Oo.
Yung iba, papapasukin ka, hindi mo naman pwedeng ireklamo na hindi pa nanloko sa'yo.
Parang yun ang gusto niya sabihin.
Kailangan papapasukin mo, yun nga, kung may D T I, may N B I, may ano, ipasok mo lahat doon para trabaho nila yun, hanapin nila yan.
Okay.
Panloloko pala yan.
Next time, wag mo na lang anuhin yan. Huwag ka nang kumagat dyan, Tay. Sayang pera.
Huwag kang kumagat sa ganyan.
Kaya nga.
Ay, inisip ko nga, kung meron sa mall, puntahan ko na lang sa mall, makikita ko sa actual.
Oo, mag-mall ka na lang.
Oo, sa mall. May sinasabing mall eh.
Malamigan ka pa.
Eh,
Ito na naman sa sinasabing mall. Kahit saan mall tayo may nagbebenta ng ano, phone.
May, may nagbebenta din.
Huwag mo na puntahan yung may sinasabi sa'yo. Naku, ma-scam ka na naman dyan.
Huwag kayong maniniwala dyan sa mga
sa, sa mall ngayon, sinasabi. Eh, puntahan ko yung ba, Mega Mall, S M Mall, yung mga kilalang pangalan.
O, yan. Mga magganyan ka na lang, Mega Mall. Opo.
Hindi yung hindi kilala. Siyempre, mahirap yun eh. Magtataka ko bakit yung iba na-upload eh. Baka setting ko eh. Kaya ayaw umakyat eh.
Opo, baka phone mo.
Sa ano po yan?
Ito, ito, Budget P H.
Sa cellphone.
Eto guys, so ayan, nakita nyo yung kachat ni Tatay, Budget P H. Ito yung nagbebenta ng cellphone na papadalan kayo ng face mask. Yun yung pinadala sa kanya dalawang beses.
Saka wipes.
So, tsaka wipes. Iwasan nyo to ha. Be aware para dito sa mga page na to, sa mga panloloko ng scam, ng page na scam na to. <laughs> Sige po.
Eh, thank you.
Sige, Tay.
Ingat sa biyahe.
Apo.
Opo, sige.
Iwasan.
Panoorin.
Hindi, yun yung rider tumawag sa akin.
Oh.
Oh.
Sabi ko, yung nagbibigay ng parcel sa inyo, nanloloko, baka kayo madamay din dyan.
Guys, may bago yung Microtex C B T F I cleaning. Para lang alam niyo kung ang gagamitin niyo pag nagmotor kayo.
Kailangan sabihin nyo sila, pag kilala nyo, i-block nyo yun na yan, huwag na kunin yung parcel. Oh, ayun, tumawag sa akin, tin- tinatawagan na raw yung
Alam niyo na.